Hello. Oh, sige, Lola ulit ah.
Ano yan?
Magsalita ka na. About kay Jo- Jonel, oh, mga oh, Jonel, ito yung lola mo na si Lola ulit oh, medyo matanda, matandang matanda na talaga. Mahirap ang buhay nila dito sa Bicol, sa Masalaya. Padala nyo naman ng pera.
Hindi na maintindihan boses ko.
Mahina.
Mahina boses ko.
Mabait ng boses. Mic yan, microphone.
Ano, kumusta kayo? Sinalin, sinalin. Sana, kung meron man kayo kahit kaunti, padala-dalaan man ako ninyo. Baka hindi na kami makakain o hindi na kami makaabot ng isang taon. Magtiyaga man kayo na magbigay-bigay sa akin at hindi man ako magtatagal. Baka pinakamatagal na sa akin ay tatlong taon. Kaya pag wala na ako, wala na kayong papadalhan. Kaya inaasahan ko na kayo magpapadala man sa akin kahit kaunti. At salamat sa papadala ninyo. Salamat at matatanggap ko na ang padala ninyo.
Okay na, Lola.